Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, kamusta naman ang mga attention seeker na kandidata dito sa Miss Universe? Manalo kaya sila? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So mukhang hindi na-inform ang mga kandidata, no, na hindi Miss Grand ang sinasalihan nila kundi Miss Universe. Dahil ang dami kong nakitang kandidata ng mga attention seeker talaga. Palo kung palo, eksena kung eksena, kabog kung kabog, <laughs> nakakaloka. Kaya kanina habang nag intro ako, natatawa-tawa ako kasi may naalala akong kandidata na tawan-tawa talaga ako. Ewan ko kung napapansin ninyo ha sa social media. Marami kasi ako kaninang mga, alam mo yun, naghahanap ako ng mga chika. Pero grabe, yung mga nakikita ko, yung mga kandidata talaga, Diyos ko, parang kulang sa attention. Yung alam mo yun, yung talagang grabe, pag nakakakita sila ng camera, kulang na lang ay <laughs> tumamblings at mag-split sila sa harapan ng camera. Masabi lang maganda sila. Diyos ko, nakakaloka. At saka yung iba, yung outfitan, hindi ko naiintindihan na, naloloka ako. So, alam naman natin ang Miss Universe, as long as possible, gusto nila elegante yung kandidata, at higit sa lahat, empower at matalino, di ba? So, yon, ganyan talaga. Pag sinabi mo Miss Universe, empower kagad yan. Hindi naman siya yung tipong tao na panay ang post, <laughs> panay ang ano, pero nandoon na kapag pinarampa mo, ay talaga naman very powerful. Ganon yung Miss Universe. Pero nandoon talaga yung class na beauty. Maraming kandidata dito sa Miss Universe, 130 sila, pero parang nagmukhang perya talaga <laughs> yung Miss Universe dahil sa yung mga kandidata, hindi mo na maintindihan kung saan sila patungo. Paikot-ikot sila sa loob ng hotel, tapos post doon, post dito, eksena doon, eksena dito, ganun yung nangyayari. Kaya windang talaga ako sa kanila. But ito ang pinaka nakakaloka, yung mga attention seeker talaga na kandidata. So, unahin natin dito si Miss Chile. Kanina pa akong tawang-tawa kay Chile.
Actually, may nakita kasi akong outfitan niya. Hindi ko kasi dala yung isang phone ko para mapakita ko sa inyo. Yung, ewan ko kung nakita nyo to, yung naka-yellow siya na parang naka-short siya <laughs> na yellow, na partner, pang top saka sa ano niya, na short yung datingan na parang panty na lang. Tapos may mga borloloy-borloloy na ganun-ganon. Tapos ala pa rin ang lakad niya sa hallway. So habang nakikita ko siya, para siya bago opening na kandidata doon sa Miss Grand. <laughs> Alam mo yun? Na parang, ate, sa Miss Universe ka pumunta, eh mukhang sa Miss Grand ang gusto mong sumali. Diyos ko, naluloka ako. Ito ba yung sinasabi ninyo na sobrang, oy, napipisil nilang manalo? Parang feeling ko naman, hindi naman. <laughs> Tapos, eksenadora din siya at talagang panay din ang papansin niya. So, yon. Actually, hindi naman siya masyadong malala. Ano naman, mild lang yung pagiging attention seeker niya. Pero ito ang pinakamalala talaga, si Puerto Rico. Si Puerto Rico, ex-senadora. Sa tuwing makakakita siya ng camera, kulang na lang talaga mag-split din siya. At ayun, talaga wala siyang tigil at wala siyang kakontentuhan talaga sa kakapost niya. At ang mga paandar niya, talagang wala siyang kiber kung may mga nakatayo na at nakapost ng kandidata dyan. Basta rarampa siya. Kaya yung nakita siya ni Miss Dominican Republic, <laughs> ayun, kinabog siya ng bonggang-bongga. Eh, ito din naman si Dominican Republic. Ito talaga yung number one na attention seeker talaga dito sa competition. Nanghihinayang ako sa kanya kasi sobrang ganda niya. Pero kung maka-eksena naman siya, wagas talaga at wala siyang pakialam sa ibang kandidata kung mau-open niya or masasagasaan niya. Basta kailangan yung spotlight nasa kanya. Diyos ko, good luck talaga sa mga attention seeker na kandidatang to. So yon, isa pa sa mga nakita ko <laughs> sa ano, si USA. Sa totoo lang, isa pa rin yan, si USA. Ang lalaki din ng mga hakbang niyan. <laughs> Yung alam mo yun, yung tipong <laughs> parang feeling niya nasa runway siya lagi. Baklang-bakla yung dating. Tapos sino pa ba? Sa Venezuela, isa din niya, rampadora din niya ng taon. Yung alam mo yun, yung parang medyo ano lang naman, mild lang at may pagka-class naman. Pero wala talagang tatalo kay Miss Dominican Republic sa bawat eksena. Diyos ko, parang feeling ko lahat yata ng kandidata dito may experience sa kanyang bad <laughs> experience dahil sa mga paandar niya. Nakakawindang. Hindi ko alam kung ganun ba talaga siya sa personal o nagkataon lang nakuhanan ng camera. Pero kasi kung iisipin mo, kung iipunin mo, ang dami ha. Diyos ko, nakakaloka. So, ang tanong, manalo kaya sila?
To be honest, ako ha, kay Puerto Rico, pwede-pwede pa to pumasok sa top 30. Kasi yung kanyang mga paandar naman, hindi naman siya yung parang yung nananapaw talaga ng todo-todo. Ano lang siya, maeksena lang. At maganda yung mga styling niya. Pagdating naman dito kay Chile, ewan ko, parang hindi ko siya nakikita na pang Miss Universe. Kasi parang kahit nga sa Miss Grand, mukhang <laughs> hindi siya papasok sa semifinals. So, yon. So, tignan natin. Malay naman natin kay Chile. But maganda din kasi si Chile talaga eh. Kaya lang, ayoko lang ng mga outfitan niya. And then, I think si ano, isa to sa mga ex-senadora, talaga si Dominican Republic talaga. Si Dominican Republic, nako, ang laki ng chance talagang mael tocuyo dito sa competition na to ngayong taon na to. Medyo ingat-ingat ka, Dominican Republic, kasi parang bibinggo ka talaga ng bonggang-bongga. Baka mamaya umiyak ka pagdating sa ano coronation night or sa gabi ng ano, di ba, finals ninyo. Kasi talagang ano, medyo ang bad ng dating. And for sure, nakikita yun ng mga hurado o nakikita yun ng lahat, di ba? So, nanghinayang ako sa kanya kasi maganda. Maganda talaga si Dominican Republic at hindi mo pwedeng isnabin yung beauty at yung katawan niya. Pero ang nakakaloka sa kanya, ayun nga, Diyos ko, grabe yung mga vogue, grabe maka-eksena, grabe yung, as in talagang, ano, nananapaw siya. So, hindi yan magandang isang halimbawa ng maging isang Miss Universe, yung ganyan. Buti nga hindi sila nagtatapat pa ni Chelsea o hindi pa sila nagka-cross ng landas eh. Kasi parang feeling ko lahat talaga aanuhin neto, kakabugin. Yung alam mo yun, yung parang intention niya talaga. Sobrang papansin talaga, <laughs> ganon. But, ang gusto ko mangyari ay magtapat silang dalawa ni Miss Peru. Kasi hindi pa sila talaga nagsasama sa isang frame. Lalo na, di ba, ano sila, tawag dito, pareha silang sisterhood sa ano, sa Miss International, pero hindi pa sila talaga yung sasabihin mo na talagang magto-together, wala pang ganon. Kaya gusto kong silang makitang dalawa. Na-disappoint ako kay Peru kasi parang feeling ko nung mga paandar niya noon, sobrang winner. Kasi ang ganda, di ba? But ngayon, parang mas nakikita ko pa sa kanyang possible pang makoronahan talaga si Miss Peru more than sa kanya. Sa totoo lang, mas nalilinawan ako sa laro ni Peru. Kaya good luck talaga dito kay Dominican Republic. Ay nako. So, yon. So, kamusta naman si Chelsea Manalo? Actually, kanina si Chelsea, maganda si Chelsea. Maganda ang styling niya, naka-boots, tapos naka-demi, tapos maganda yung makeup. So, keep going lang kasi iba din yung beauty talaga ni ano, ni ni Miss Philippines. At day by day, nakikita natin na talagang kumakabog na siya. Tapos kanina may nakita pa tayong video niya na nagpalit na siya ng damit. Kumbaga parang bagong outfit, bagay din sa kanya. At nakipagsabayan din siya kay Miss Peru ng rampahan. Actually, maganda din yung hindi niya ibinigay yung lahat ng love, yung lahat ng power niya kapag rumarampa. Hindi siya kumbaga parang magpatikim ka pero hindi yun yung gagawin mo sa coronation. Mga ganon. So, ato kasi si Peru, in fairness naman ha, ano talaga, yung parang nagkakasubukan na talaga sila ng rampa. But in the nice way, di ba? So, yon. So, gusto ko yon. And then, tignan natin. Maganda yung laro nilang dalawa. And I hope na sana magkita pa sila sa top 12, sa top 5. Possible naman, di ba? So, yon. So, sino pa yung nakikita natin naman na malakas? Actually, malakas para sa akin ha, si Peru. Isa yan sa mga parang pwede talagang sumungkit ng corona. Agree ba kayo? Eh kasi iba talaga yung ganda na pinapakita niya. Tapos, sa ngayon lang to ha. Tapos, syempre, hindi natin iwawala dyan si Miss USA. Iba din si USA. Si Venezuela. Gusto ko din si Venezuela. Medyo iba din yung datingan. Actually, malakas din si India. Si India medyo ramdam mo din na may ano din eh, talagang laban na laban din eh. So, isa yan sa mga tinitignan ko din ngayon. Si India, si Venezuela, si Peru, and then si Thailand. Actually, si Thailand, iba din ang eksena ni Thailand. Medyo pumapalo din talaga ang laban ni Thailand kung iisipin mo. Pwede din talaga siyang maka-eksena hanggang sa dulo ng kompetisyon. On point ang lahat sa kanya at malakas ang Thailand. So, tingnan natin. So, yan. Thailand, Peru, USA. Hindi mo din pwedeng isnabin si USA kasi yung character na meron si USA, very bubbly, tapos confident. So, yan. So, si USA. Actually, si Philippines din. Syempre, si Philippines, hindi ako magtataka kung malalagay talaga din to dito sa Magic 12. At hindi imposible kasi iba din yung pinapakita ni Philippines talaga. So, excited ako. Excited ako para kay Philippines. Excited ako sa kung ano ang magiging resulta ng laban niya dito. At ayun yung abangan natin kasi talagang alam mo naman na papalo ng todo-todo, di ba? So, yon. So, si Colombia. Magaling din si Colombia at maganda din talaga yung ipinapakita ni Colombia. Actually, majority dito naglalaban ano eh. Si Denmark pwede din. Si Denmark, Sino pa ba? Si Finland. Iba din yung pinapakita ni Finland. Si Finland kanina, eksena din eh. Yung alam mo yon. At ito pa, may nakita pa ako na isa pang attention seeker din. Si Albania. <laughs> Yes! Si Albania, grabe. Yung alam mo yung nanonood lang siya ng may rumarampa. Pagkatapos, pinapanood niya, tapos hawi siya ng hawi ng hair niya. Yung natapos ng rumampa, yung rumarampa, aba ang Albania, tumayo din at umeksena din ng bonggang-bongga. Diyos ko Lord, pero maganda siya. Nagagandahan ako kay ano. Sa mga Black Beauty, I think malakas din si ano. Parang feeling ko malakas din si Zimbabwe. Malakas din si Zimbabwe. Kaya lang medyo matured. Hindi natin alam kung type ba yung beauty niya. Pero yung nararamdaman ko yung presensya niya na alam mo yun na mukhang matalino, mukha talagang eksenadora. So yun. Panalo. Tapos, si South Africa. Actually, si South Africa medyo tahimik lang yung laro, no? Pero isa din to sa mga talagang aabangan mo din sa finals na pwede din talagang umeksena. Kaya lang, yung performance kasi ni South Africa medyo mahina-hina. At gusto ko din syempre si Miss New Zealand, si Victoria Velasquez Vincent. Alam nyo, kahit nananahimik si Victoria, may tiwala naman ako si Victoria ay kaya naman niya i-penetrate yung laban niya dito hanggang sa top 12. Malay ninyo, di ba? So, hindi nyo pwede underestimate din kasi ano to, iba din to pag nag-swimsuit na, lalo na ngayon ang labanan ay swimsuit lang, walang evening gown. Ay nako, magugustuhan ng hurado talaga itong si Victoria kasi mahaba ang bias ni Victoria eh. Saka maganda, sexy si Victoria, kaya isa din yan. Tapos maganda din ang pasarela ni Victoria. Kaya parang feeling ko mapapansin din to ng todo-todo. And then, ayun nga, syempre, si Chelsea. Si Miss Great Britain, parang feeling ko nawala sa eksena, no? Itong mga nakaraang araw, hindi mo na siya maramdaman. So, yun. So, medyo nakakalungkot. But sana makapenetrate pa rin sila. Kasi syempre, alam mo naman na magagaling sila. Pero ang dami din kasi talagang mga kandidata na palaban, <laughs> di ba? So, ang dami talagang mga ano, yung iba nga ume-eksena eh. So, si Puerto Rico, papasok ba sa semifinals? I think yes. More than kay Dominican Republic. Si Dominican Republic talaga ang baka maging best El Tocuyo ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Kasi nga, iba, kakaloka siya. Parang nakaano, <laughs> nakakatol ang lola mo lagi. <laughs> Parang ano, ewan ko, basta may something wrong sa kanya na na-surprise ako kasi hindi naman to ang pagkakakilala ko sa kanya. And then ngayon parang nakikita mo na na grabe na yung mga eksena niya. Talaga laman siya ng social media. Anyway, tignan natin kung ano ang kahinatnan dito ni Miss Dominican Republic. So, yon. So, sana maiwasan niya kasi hindi ganyan yung hinahanap ng Miss Universe, diba? So, yon. Kayo guys, sino guys ang mga nakikita nyo pa ng mga eksenadora, ng mga nagmamaldita, at sino ba yung mga sa tingin ninyo mga attention seeker dito sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.